Dito kayo nakatira? Bahay niyo to? Ganda bahay niyo ah. Bait mo yan and thank you for not cheating.
Hindi tapos umabot si Neri.
<laughs> Bahay niyo. <laughs>
P Team Neri.
Please like and subscribe.
Life you have been faithful. And all my life you have been
Subscribe to my channel.
Ha?
Meron pa siyang dollar.
Meron siyang dollar. Saan dollar mo? Sino nagbigay? Oh, dami bigay ah. Bigay ng lola?
Ay, undaya.
Bigay ng mga lola?
Sa susunod na bakasyon ko, iba naman tao ang dadalhin ko.
<laughs> Ha?
Lalaro namin yung pitik-pitik yung laro niyo.
Ah, ayan, bigay ni Lola Lili. Yung iba, kanino, sinong pa Lola nagbigay? Kunin mo, pakita mo dun. Sinong Lola yon?
Maybe next time, sa baling grupo naman.
Sa lang mag-utilize this space niyo. Everything is here.
Guys, tripping tayo guys.
Lababo, paglutuan. Eh, dati counter, dati normal na counter height.
Oh, architect mo tinang aramid. So, there's a different.
Galing Canada.
Oh, then, data, okay lang. Tadi, mag-slice.
Mm. Paglutuan kas pada ko.
Pag-slice.
Gamit ninyo ang oh.
Ligo.
<laughs>
Mm.
Lola Lily.
Oh, yan ang kabisado ng pangalan mo, Lola Lily.
Ay, ano ba? Ay, pag hindi mo kabisado. Ay, bakang papi. Ay, bakang papi.
Oo.
Papi.
Ah, ano, sukot ang pailaan ko.
<laughs>
Yeah, yeah, yan ang picture mo. Yan ang binibili ni Manang Marie.
Oo.
Hindi, si Manang Josie ang interested.
Ah?
Nagalis, dahil na tiles da, dapat yan nasipad.
Ah, mabalin ay kuwasa no. No, if no other mabayit, mabalin ay i-upgrade mo.
Dito kayo nakatira? Bahay niyo to?
Opo.
Ganda bahay niyo ah. Bait mo yan and thank you for not cheating.
Thank you for not cheating. Tapos umabot si Neri.
<laughs> Bahay niyo. <laughs>
Naman siyang kalen.
Hmm.
Ah?
Gagala rin.
Ano doon? Wala may piniprint pa daw.
Yan ang bayaran ng tubig.
Ito guys. Investment guys dito sa Verona, near Tagaytay.
One, two, three, three bedroom.
Meron siyang balcony.
Ito yung pangalawang master's bedroom.
Oo. Eh, din, din, din. Tingnan mo to.
Common toilet and bath. Ito yung family area. Ito yung terrace. May kasamang bata. <laughs>
Mabang?
Anong maganda ate, ante, ito at saka yung sa kabila?
Alin?
Anong maganda?
Ito, ito.
Parang mag- mas maganda to. At saka yung kwarto nitong pang master sa baba. Hindi na aakyat.
Hindi na aakyat.
Mm.
Sa bagay, ah, oo, kasi kung bata ka pa na tumira dito, in the future, tatanda ka rin.
Opo, yun. At least ito, naka, ano na, naka-ready na.
Mm.
Kaya din.
Mas maganda ang pagkagawa. Yung, yung ano, floor plan ito.
Medyo maanghang. Tinapon mo ba yung sa'yo?
Oo, talaga.
Tinapon mo?
Maanghang. Maanghang.
Kasi mas malaki dito.
thirteen, thirteen million divided by forty.
Divided by four.
Twelve. Twelve.
Iyon pa din?
One, two, three, four.
Oo.
Kung sinong uuwi, siya ang gagamit.
<laughs>
Tapos, tapos lahat ng balikbayan, papuntahin mo dito, bayad kayo, five thousand a night.
Oo. Tama, ante.
Sabi niya eight eh.
Oh, so sa ganito, eight po to.
Oh. eight a night.
Hmm, kaning malaki.
four hundred dollars.
Yung pares.
Wala po. Doon lang po yung story.
Oo. Guda, guda.
Ah, buda. Bili tayo ng loto pagdating.
<laughs>
Tayo na, nakita natin ang mga
Baby nyo nga yun, Sargente?
Oo.
Ay, baby ka pala.
Girl.
Ay, nahihikab na naman.
Humab.
Ano ba ang mukha niya?
No.
Ay, yung kuya na.
Okay, tayo na. Four to go. Okay, next.
Yeah.
Time to go.
Bye!
Okay.
Ako dito sa ako magbayad ng ano, inaantay ko lang resibo.
No, divided by four.
Meron kami, meron kami istoryahin.
Ayun, divided by four daw eh.
Enjoy kayo sa ano, gala.
Oh, may nakuhulog ng pera.
Galing sa damit niya, damit ni Bibi.
Ay, damit ni Bibi. Oh, may nagbigay sa kanya ng pera.
Ano,
Mahal na ito ngayon eh. Nasa, nasa thirteen M na.
Oo. thirteen point. Ano, sama kayo?
Ay, hindi na. Bahay lang kami tubig.
<laughs> Guys, Sunfras Verona.
Talaga naman kung walang ginawa kundi nakulong.
People's Park in the Sky. Guys, swimming lang panahon. Kaya ayun. Swimming sila ni Ding. Guys, ito yung entrance ng Verona, guys. Sa mga mahilig mag-invest na sa ibang bansa, yan. Isa to sa pinakamagandang investment dito sa malapit sa Tagaytay. Affordable ang price dito kumpara mo sa Tagaytay proper. Pero five to ten minutes Tagaytay proper na biyahe. Pupunta ka naman ng expressway, bababa ka dyan. five to ten minutes din, Calax Expressway na. Madali na pupunta ng airport, sa Manila, dali ng biyahe. Tapos sa mga grocery naman, meron tayo diyang uh, S and R Shopping, mga U S product. Tapos meron ding Landers. Marami ka pagpipilian. Sa mga malls naman, meron din sa babang mga mall. Katabi lang ng mga grocery. Sa Tagaytay naman, may mga malls din. Saka mga grocery din. Lahat ng mabili mo nandito. Nandyan na rin si McDonald's, si Jollibee, si Chowking, yan. Nandyan lang sa baba ng konti. Mga three kilometers away, Verona. Nandyan na yung mga kainan. McDonald's, Chowking, Jollibee. Sa mga restaurant naman sa Tagaytay, nandyan malapit. Mga mahilig sa mga bulalo, seafoods, marami. Uh, magandang investment to guys, Suntrust Verona. Dito. Ito yung entrance niya.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.